Suporta sa pagpapanatili ng kapayapaan at kaayusan sa Bicol Region, binigyan diin ng R J S C C at R P O C meeting. Ang buong detalye, ihatid ni Encho Jess.
Sa patuloy na pagsisikap na mapanatili ang kapayapaan sa rehiyong Bicol, aktibong nakiisa ang ninth Infantry Division Philippine Army sa Regional Joint Peace and Security Coordinating Council Meeting noong Setyembre twenty-three at sa Regional Peace and Order Council Meeting nitong Setyembre twenty-four na ginanap sa Legazpi City. Pinangunahan ni Governor Buboy Hamor ng probinsya ng Sorsogon ang nasabing pagtitipon na naglayong talakayin ang mga mahalagang isyu tulad ng public safety, anti-criminality, anti-insurgency, mga update sa Enhanced Comprehensive Local Integration Program at iba pang proyekto ng pamahalaan para sa kaunlaran ng rehiyon. Dinaluhan ni Major General Noe Alberto Peñafiel kasama ang iba pang mga opisyal ng nine I D ang pagpupulong upang mas mapalalim ang koordinasyon sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan sa pagtugon sa mga isyu ng seguridad. Binigyang diin ng nine I D ang kanilang suporta sa pagpapanatili ng kapayapaan, lalo na ang pagpapatuloy ng kanilang kampanya laban sa insurhensiya. Kapayapaan para sa lahat. Encho Jess, Spear News.